Maalab na pagbati, Pilipinas! Nangangalahati na ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Bago ang kanyang State of the Nation Address sa July twenty-eight, balikan natin ang ilan sa kanyang mga pangako. Tinanong namin ang mga ordinaryong Pinoy, kumusta ba ang lagay ninyo ngayon sa tatlong taon ng administrasyon? Ako si Menchani Tilendon ng Bulatlat. Sama-sama nating panoorin ang AlterMidya Network SONA Special. Tatlong taong pamumuno ni B B M. Ano ang say ng taong bayan? Una sa listahan ng mga pangako ni Pangulong B B M ang bente pesos kada kilo ng bigas. Nakamit na raw ito sa pamamagitan ng programang Benteng Bigas, Meron Na. Pero meron na nga ba? Nag-ikot kami sa iba't ibang lugar sa bansa para alamin kung na-achieve ba ang pangakong ito, kung abot kaya ba ang presyo ng ibang bilihin at singil, at kung bumuti ba ang pamumuhay ng mga Pilipino. Panoorin ang aming report.
Palapit na ng palapit tayo sa presyo na aking uh, pinapangarap para sa bigas.
Natupad na raw ng Marcos Junior Administration ang pangako nitong bente pesos kada kilo ng bigas. Totoo ba ito?
Ang dami pong talagang naghahanap sa amin noon. Kami po ang walang maisagot kasi wala po. Wala pa pong twenty pesos.
Pagpadalaga niya nagpromisa sa produla man nagtupa ang iyang gin promise. Ang presyo sa bugas tamaan gid kataas. Ti budget budget eh nang napaigo-igo lang sa sudan kag sa bugas.
Wala man jud na nahitabo. Diri sa Davao wala pa mi nakita nga tindahan nga gi, gi-promise niya tag twenty, wala jud pa mi nahitabo. Wala siya nahatag nga kaayuhan diri sa amoa.
Sa programa ng ekonomiya under Bongbong Marcos, hindi niya talaga kayang ibigay yung bente uh, pesos na bigas kada kilo. Kasi wala naman siyang binibigay na suporta sa agrikultura, sa lokal na produksyon. Isang malaking gimmick sa bahagi ng presidente para ipamukha na yung ipinangako niya ay meron kahit wala.
Pero hindi lang presyo ng bigas ang daing ng mga Pinoy, kundi ang tumataas na presyo ng iba pang bilihin at singil sa kuryente, tubig at pamasahe. Sa katunayan, anim sa bawat sampung Pilipino ang hindi kontento sa pagtugon ng Marcos Junior Administration sa inflation.
Mga pagkain dito is hindi naman ganun um, uh, nabibili sa murang halaga. Sobrang mahal. Kaya minsan talaga mas pinipili ko na lang na makapasok kahit na hindi ako kumakain sa school.
Kay palitonon sa una kay ang one, ang five hundred nimo halos di nimo kaya bitbiton. Maskin lisod diri sa Bangkerohan, diri ra jud ko gatulog para wala ko'y pamasahe.
Nababawasan yung pam- pamalengke na lang namin, nababawasan din. Eh. At parang kasi idadagdag namin sa gasolina yun, mahal eh.
Habang tumataas ang presyo ng mga bilihin at serbisyo, napako naman sa mababang halaga ang sahod ng mga Pilipino.
Hindi, hindi natutupad yung mga pangako nila sa, sa aming mga maliliit na tao. Ganun pa rin. Mahal ang bilihin, murang sahod.
Ang isang gimmick na nakita pa natin yung umento eh, no? Umento sa sahod. Sinasabi niya, pumirma siya ng isang wage hike, pero sa National Capital Region lang, ni hindi siya umabot, no, doon sa sinasabi sana nating paghabol sa pagtaas ng presyo ng bilihin. At hindi rin talaga siya hahabol doon sa nakabubuhay, no, na sahod or yung family living wage.
Kasi tumataas din po yung mga bilihin, tapos yung mga bills, yan, mga pangangailangan sa pang-araw-araw.
Hmm, mga bills.
Kaya hindi rin sapat yung fifty pesos.
Nagtaas na nga ang bilihin at kakarampot lang ang wage increase pero dinagdagan pa ng mga bagong buwis.
So talagang para ka talagang pinipiga, no? Pinipiga ng uh, lumuha ka ng dugo, parang ganon. Wala ka nang wage increase, pero yung uh, taxes pa, kalakhan ay kukunin sa'yo. Hikahos talaga yung ating mga kababayan sa ganong klaseng paggugobyerno.
Sa kabila nito, inaasahang ibibida pa rin ni Pangulong Marcos sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address ang di umano'y paglago ng ekonomiya. Hiling ng taong bayan na tignan ng gobyerno ang kanilang kalagayan at seryosohin ang pagpapabuti ng kanilang pamumuhay.
Sa pagpadalaga niya sa tatlo ka tuig daw wala man nagtabo ang ang iya nga mga ginpromisa. Ang mga tax kag ang mga balaklon eh dapat manubo kag sa sweldo eh pataason eh.
Tingin ko dapat talaga magkaroon ng pagbabago doon sa programa ng pamahalaan at uh, hindi na siguro natin yan maasahan kay Bongbong kasi uh, gimikero talaga yung presidente, no? Ang kaya niyang ibigay ay pang-impact, no? Pang-show. Pero yung uh, esensya o yung fundamental na solusyon dun sa ating mga kinakaharap, pagtaas ng presyo ng bilihin, kawalan ng trabaho, hindi niya yun nagagawa ng paraan.
Ito ang ulat ng AlterMidya, kasama ang Mayday Multimedia, Panay Today, Baretang Bicolnon at Davao Today para sa ALAB SONA Special.
Pagsugpo sa korupsyon ang isa rin sa mga pangako ng Marcos Junior Administration. Sumakses ba itong linisin ang gobyerno? Alamin sa aming report.
Nakilala ang pangalang Marcos sa korupsyon, isa sa dahilan kung bakit pinatalsik ang diktadoryang Marcos noong nineteen eighty-six. Ito ang tila pinipilit burahin ngayon ni Pangulong Marcos Junior na nangako ng isang malinis daw na pamamahala.
There should not be any place for, for, for corruption.
Ngayong nangangalahati na ang kanyang termino, kumusta ang pagsugpo sa korupsyon sa ilalim ni Marcos Junior?
Hindi nawala yung corruption, lalong lumala nung umupo siya.
Talamak po siya sa ngayon sa termino ng ating ngayong Pangulo na si B B M dahil um, nilagay niya ang kanyang mga kaibigan, mga kadikit, mga kanegosyo upang mas siguro, mas mapagiting pa yung kanilang pagiging corrupt.
Hindi katakataka na sa tingin ng publiko, talamak pa rin ang korupsyon at pagpapabor sa malalapit na kaibigan at kaalyado ng Pangulo. Halimbawa na rito ayon sa bagong Alyansang Makabayan, ang kontrobersyal na Maharlika Investment Fund. Binuo ito gamit ang pera ng bayan, pero tila malalapit na kaibigang negosyante raw ang makikinabang. Nariyan din daw ang isyu ng PhilHealth Funds na gustong ilipat sa pamahalaan at gawing pork barrel fund.
Ang mga malalaking kontrata sa pamahalaan, yung mga pagbenta ng uh, ari-arian ng pamahalaan, yung mga public utilities na dapat ay may kontrol ang uh, pamahalaan, binibigay sa mga malaking negosyo, mga crony ni Marcos Junior Kaya itong uh, malapot na ugnayan ng malaking negosyo at ng mga matataas na opisyal ng bayan, yan ay simptomas po ng uh, matinding korupsyon sa pamahalaan. At the same time, yung krisis po ng uh, burukrata kapitalismo.
Tila nakikinabang araw ng husto ang pamilyang Marcos at mga crony nito mula nang maupo sa pwesto. Pati ang ill-gotten wealth noong panahon ni Marcos Senior, unti-unti na raw nababawi sa pagkapanalo ng mga kaso nila sa Sandiganbayan.
If there are legitimate cases to be filed, then we shall gladly respond to them.
Isang araw sa sukatan na seryoso si Pangulong Marcos Junior sa laban sa korupsyon ang pagpupursigi sa questionableng paggasta ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Pero tila hindi rin daw pursigido ang Pangulo sa usaping impeachment.
Kung seryoso siya sa korupsyon, dapat um, gumugulong na ngayon yung impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na alam naman natin na malaki yung um, record niya ng corruption.
Itong kanyang mga public pronouncements ang ginagamit na dahilan ng mga senador para i-delay at hindi matuloy itong impeachment trial laban kay V P Sara Duterte. Pero bakit ba ayaw o tutol si Bongbong Marcos Junior dito sa impeachment? Kasi ayaw niya na tumindi itong uh, pag-aaway ng mga nasa kapangyarihan dahil in the end, pwedeng mag-backfire sa kanya ang usapin. Totoo, may maanomalyang paggastos ng confidential funds, pero mas malaking usapin yung uh, korupsyon sa ilalim ni, ng pamahalaan ni Marcos Junior Ang budget ng pamahalaan ay dinisenyo para sa pork barrel.
Sa ilalim ng Marcos Junior Administration, lumobo ang pondo para sa mga alokasyong hindi nakaprograma. Opisina rin ng presidente ang may pinakamalaking ginastos na confidential and intelligence funds noong two thousand twenty-three na lampas four point five billion pesos.
Dagdag ng bayan, namamayagpag din sa termino ni Marcos Junior ang mga dinastiya. Imbis daw ilaan ang pera ng bayan para sa mga serbisyo, nananatili ito sa iilang pamilya. Ganito ang kalakaran mula national hanggang sa mga probinsya, gaya na lang sa Panay.
Ginigipit ng pinaka-powerful o yung kumukontrol ng politika sa Iloilo City na isang political dynasty, yung mga Treñas. Ang naiipit dito yung mga programang para sa sambayanan sana o para sa mamamayang uh, Iloilo, Ilonganon. Halos lahat ay kontrolado nila. Ang mga pinapatupad na batas rito ay yung para sa interes ng iilan lamang. Ito yung totoong mukha ng uh, political dynasties.
Kaya hindi magkaroon ng tunay na kaunlaran at kaginhawaan sa ating bayan. Ang yaman ng ating bayan ay kinakamkam ng mga nasa kapangyarihan, lalong-lalo na ng mga political dynasties.
Dagdag ng bayan, pinapakita lang ng nagpapatuloy na korupsyon, kronismo at dinastiya ang mas malala pang problema sa sistema ng bansa.
Tayo, sinasabi natin, ang usapin ng korupsyon, hindi simpleng uh, panagutin mo lang ang isang individual, ang ilang mga nasa kapangyarihan. Kailangan na wasakin natin itong bulok na sistema na meron sa ating bayan.
Kaya tama yung panawagan ng uh, sambayanang Pilipino na dapat ibasura yung burokrata kapitalismo o yung paggawa sa ating politika na isang negosyo instead na public service.
Ito si Adrian Puse kasama si Ria Padilla at ang Panay Today, nag-uulat para sa ALAB SONA Special.
Hindi pa man nakakaupo sa pwesto, nangako na si Pangulong B B M na itataguyod niya ang karapatan ng mga Pilipino. Ngayong tatlong taon na siya sa pwesto, kumusta ba ang lagay ng human rights sa bansa? Panoorin ang aming report.
Zero human rights abuses. Ito ang isa sa mga pangako ni Pangulong Marcos Junior Sa ikatlong taon ng kanyang termino, natupad ba ito?
May pagtakip siya na suportahan niya daw yung human rights, pero sa likod nito, nandun pa din yung pag-atake.
Natatakot ako magsalita, natatakot akong i-voice yung mga views ko about sa political issues kasi hindi ko alam kung may mangre-red sa akin.
Hindi zero human rights abuses kundi zero ang grado ng Pangulo kung human rights groups ang tatanungin. Ganito rin ang tingin ng ordinaryong Pinoy kung tatanungin ang human rights situation sa bansa ngayon.
Sa panahon niya, mas lumala. Especially yung mga vulnerable sectors. Ngayon, mas threatening. Mas threatening kaya mas maraming tumatahimik na.
Tampok sa Administrasyong Marcos Junior ang tinaguriang legal warfare o paggamit ng batas laban sa mga kritiko ng gobyerno. Kabilang dito ang mga batas tungkol sa terorismo.
Malinaw na ginagamit ang Anti-Terrorism Act of twenty twenty At ang Terrorism Financing Prevention and Suppression Act upang maging pinakamakapangyarihan at primaryang kasangkapan ng pagsikil ng oposisyon sa bansa. So nakikita natin ito sa sistematikong paggamit ng red tagging kung saan ang mga lehitimong organisasyon, lalo na ang mga grupong nagsusulong ng karapatan, ay inuugnay sa armadong rebelyon.
Dagdag ng N U P L, ginagamit din ng administrasyon ang buong justice system laban sa mga kritiko nito. Sa katunayan, ang Marcos Junior government mismo sa pamamagitan ng Office of the Solicitor General ang umaapela sa ilang positibong desisyon ng korte. Isa rito ang pag-apela nila sa Temporary Protection Order na ibinigay ng korte sa environmental activists na sina Jed Tamano at Jonila Castro na dinakip ng militar noong twenty twenty-three. Isa rin sa inapela ng O S G ang pagbabasura ng korte sa illegal drugs case ni Congresswoman Leila de Lima.
Ang administrasyon naman sa kasalukuyan ay gumagamit ng batas bilang maskara ng panunupil. At sa mata ng international community, ito ay ang pagpapanggap na demokratiko nga at makakarapatang pantao ang isang gobyerno. Ngunit ito ay tahimik, uh, pinapalawak na pala nito ang surveillance, ang harassment, lalong-lalo na ang judicial harassment.
Patuloy din daw ang pagdami ng bilang ng political prisoners sa ilalim ng Marcos Junior Administration. Pero hindi lang legal warfare ang gamit ng pamahalaan para patahimikin ang mga kritiko nito. Sa ilalim ng counter-insurgency program, patuloy din daw ang paggamit ng dahas at panlilinlang ng state forces lalo na sa mga baryo. Sa tatlong taong panunungkulan ni Marcos Junior, mahigit limampung libong individual na ang apektado ng indiscriminate bombings sa mga civilian communities. Mahigit apatnapung libo na ang napilitang lumikas tuwing binobomba ng gobyerno ang kanilang mga komunidad. Patuloy rin daw ang extrajudicial killings ng militar sa mga katutubo at magsasaka. Isa sa mga biktima si J L Maligday, isang Hanunuo Mangyan sa Mindoro. Sa kabuuan, mahigit isang daang individual na ang biktima ng extrajudicial killings sa ilalim ng pamumuno ni Marcos Junior
Siyempre, kung may mga proyekto, mas madali <laughs> nilang mas madali nilang gawin ang mga proyekto kung wala mga taong tututol, no? Tututol dun sa mga proyekto na mga mapanira dun sa kabuhayan ng mga tao.
Bukod sa pamamaslang, lumobo rin ang bilang ng mga biktima ng enforced disappearances at forced o fake surrender. Dagdag ng Karapatan Bicol, malaki ang magiging epekto ng ekspansyon ng mandato ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ngayong taon.
Ibig sabihin, magpapatuloy yung mga human rights violations uh, laban sa mga mamamayan.
Pero sa gitna ng patuloy na human rights violation sa bansa, patuloy rin ang panawagan ng publiko.
Sana is magkaroon ako ng freedom or yung safety siguro na mag-voice out ng concerns without red tagging sa akin.
Kailangan yung balikan yung mga pinangako. Kasi although may mga na-fulfill, talagang surface level lang siya for publicity. Pero yung deep inside, yung talagang in touch with masa, wala.
Dapat tayong lumalaban sa loob at labas ng korte. Kung ang Estado ay mayroong makinarya para sa propaganda at pananakot, tayo rin ay may sandata, ang lakas at puwersa ng taong bayan.
Ito si Reynard Magtoto ng Baretang Bicol Noon, kasama ang Southern Tagalog Exposure at Panay Today, nag-uulat para sa ALAB SONA Special.
Hindi tayo dapat magtiwala sa dayuhan kung ano ang makabubuti sa bansa. Ito ang sinabi ni Pangulong B B M sa kanyang inaugural speech. Pero sa nakaraang tatlong taon, inuuna nga ba ng gobyerno ang kapakanan ng bansa? Panoorin sa aming report.
We will never tolerate an any act of disrespect.
Wala raw dayuhang bansa, U S man o China, ang makikialam sa soberanya ng bansa, pangako ng Malacanang. Pero para sa mga kritiko, hindi ito totoo.
Sinungaling yun, no? Sa Estados Unidos, buong Pilipinas, bibigay niya.
Sa katunayan, bumisita ulit sa U S si Pangulong Ferdinand Marcos Junior hindi lang para pag-usapan ang taripa, kundi ang posibleng paglawak pa ng presensya ng U S military sa Pilipinas.
Magtanong ang mga konsensus, no? Ano yung mga plano pang ekonomiya, political and military ng Estados Unidos dito sa Pilipinas at pagsaludo sa kanyang master, sa si President Trump bago ang SONA.
Sang-ayon dito si Professor Roland Simbulan ng University of the Philippines.
Tina-timing siguro bago yung actual na SONA na clear yung ano, yung sasabihin niya cleared sa U S. Kaya nga parang binabawi ni President uh, Marcos para talagang kumiling talaga ng todo-todo sa U S.
Tampok din sa nagdaang tatlong taon ang security at defense agenda sa mga dalaw ng Pangulo sa U S dahil daw sa mga banta sa West Philippine Sea.
Sa ngayon wala pa akong nakikitang ano eh, ginagawa si Marcos eh. Kasi ano hanggang ngayon eh nakikikawawa yung mga ma- mangingisda na hindi pa rin makakalaot, makaano para pangkabuhayan nila.
Kahit ang mga kababayan natin nagtataka na sa loob ng tatlong taon may pitong joint maritime exercise kasama ang U S sa West Philippine Sea at higit dalawampung military exercises ang inilunsad sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pero tila tumindi pa raw ang tensyon sa West Philippine Sea at sa rehiyon.
Mas madalas pa ang panggipit ng Chinese Army sa amin mula nung panahon ni Marcos Junior
Paliwanag ng Pamalakaya, hindi naman daw talaga layunin ng U S na lutasin ang tensyon sa West Philippine Sea, kundi gamitin lang ito bilang palusot na lalo pang dagdagan ang U S troops sa bansa para bawasan ang impluwensya ng China sa rehiyon. At ayon kay Professor Simbulan, malaki ang papel ni Pangulong Marcos Junior para sa layuning ito ng U S.
Kung tutuusin, wala naman tayong talagang foreign policy. Kasi kung sasabihin natin meron tayong foreign policy, ibig sabihin may, may ano tayo, may sariling choice, no, o desisyon, no, na independent sa gusto ng ibang bansa. Kasi in this case, parang sumusunod lang tayo doon sa gusto ng U S.
Kaya raw hindi nakapagtataka na ang patuloy na pagdami ng mga pasilidad ng U S military sa kanyang termino. Dagdag pa ang mga planong pagtatayo ng ammunition factory sa Subic at boat maintenance facility sa Oyster Bay Naval Detachment sa Palawan. Maituturing nga raw na paglabag sa soberanya ang patuloy na pagpayag ni Marcos Junior sa mga gusto ng U S ayon kay Professor Simbulan. Dagdag pa niya, ang mga ganitong polisiya ni Marcos Junior ang maaaring maging mitsa ng mas malaking problema para sa Pilipinas.
Kung hindi natin kasi haharangin ito, pwedeng dalhin tayo sa kapahamakan.
Tinuturing ng grupong Pamalakaya ang darating na SONA bilang pagkakataon na iparinig sa Malacanang ang ayaw ng mga Pilipino, ang pangingialam ng mga dayuhan sa mga usaping pambansa ng Pilipinas.
Delikado. Mas maganda kung, kung hindi dito sila nagbe-base. Parang, parang ang dami na nila dito. Baka, yun nga, baka unti-unti na tayong sinasakop, hindi lang natin namamalayan.
Mas maganda pang palakasin pa niya yung puwersa rin pa rin natin ng Pilipinas. Hindi naman na tayo pwedeng umasa ng umasa sa kanila.
Dapat singilin si Marcos doon sa kanyang pagiging traidor, ang pagiging sunod-sunuran niya sa dikta at position, imposition ng Estados Unidos.
Ito si Arian Santos, kasama si Renalyn Ramirez at Focus Gitnang Luzon para sa ALAB SONA Special.
Kung may sukatan kung mabuti ba ang pamamalakad ng Marcos Junior Administration, yan ang tinig ng ordinaryong mamamayan. Nangangalahati na ang kanyang termino. Lagana pa rin ang kahirapan, korupsyon, paglabag sa karapatan at panghihimasok ng dayuhan sa ating teritoryo. Narinig natin ang boses ng taong bayan tungkol sa kanilang tunay na lagay. Ang tanong, pakikinggan ba sila ng administrasyon? Kayo, anong tingin nyo sa tatlong taong pamumuno ni B B M? Comment down below. Abangan ang aming nationwide live coverage ng fourth People's SONA sa July twenty-eight. Muli, ito si Menchani Tilendo. Salamat sa panonood ng ALAB SONA Special ng AlterMidya. Hanggang sa muli!